May ilang sikat na O P M singers na mula sa mga sikat na banda ang namayapa na. The Philippine Showbiz List presents mga sikat na singers ng O P M bands na namayapa na. Mercy Sunot. Si Mercy Sunot ay isa sa mga lead vocalist ng bandang Aegis. Isang malungkot na balita ang gumulat sa kanilang mga fans at kapwa musikero ng pumanaw si Mercy noong November eighteen, twenty twenty-four sa Stanford Hospital and Clinics sa San Francisco, California sa edad na forty-eight. Kinumpirma ng Aegis ang balita sa kanilang official Facebook page. Noong November sixteen, twenty twenty-four sa isang social media video post, humiling si Mercy ng dasal mula sa publiko matapos sumailalim sa isang operasyon sa lungs sa Amerika. Ipinahayag ni Mercy ang kanyang kalungkutan sa pagiging mag-isa sa ibang bansa habang nagpapagamot, lalo na nang ipagdiwang niya ang kanyang huling kaarawan noong November six, twenty twenty-four. Maraming fans at kapwa mang-aawit ang nagluksa sa kanyang pagpanaw dahil hindi lamang siya iniidolo bilang isang mahusay na mang-aawit, kundi bilang isang inspirasyon sa bawat Pilipinong lumalaban sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Ang kanyang legacy sa mundo ng musika ay mananatiling buhay sa mga awitin at alaala ng bandang Aegis. Jamir Garcia. Pumanaw ang tanyag na bokalista ng legendary rap metal metalcore group na Slapshock na si Jamir Garcia ayon sa mga ulat na lumabas noong November twenty twenty. Natagpuan siyang wala ng buhay sa Quezon City at sa edad na forty-three, tuluyang namaalam ang isa sa mga pinakamahuhusay at frontman ng Pinoy metal scene. Ang balita na kanyang pagpanaw ay nagdulot ng matinding lungkot sa mga fans at kapwa musikero na bumuhos ang pakikiramay sa social media bilang pagpupugay sa kanyang alaala. Si Jamir ay isang alamat sa larangan ng Pinoy metal at rap metal, kilala sa kanyang mala-metal na boses at karismatikong presensya sa stage. Ang Slapshock na namayagpag noong dekada nobenta at two thousands ay nagdala ng tatanging tunog na hinangaan ng marami. Ang impluwensya ng kanilang musika ay sumasalamin sa rebolusyon ng musikang rock at metal sa bansa at si Jamir ang naging mukha ng pag-usbong nito. Pepe Smith. Si Pepe Smith, ang tinaguriang King of Pinoy Rock, ay pumanaw noong January twenty-eight, twenty nineteen sa edad na seventy-one dahil sa cardiac arrest. Kilala si Pepe bilang isa sa mga haligi ng rock music sa Pilipinas. At kahit sa kanyang mga huling linggo ay aktibo pa rin siya sa mga gigs at palabas sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa kabila ng tatlong stroke na naranasan niya, ang huli noong November twenty seventeen, patuloy siyang tumugtog at nagbigay inspirasyon sa maraming musikero at fans. Si Pepe ay unang naging miyembro ng bandang Eddie Reyes and the Downbeats, ngunit mas sumikat noong naging vocalist-drummer siya ng Juan de la Cruz Band noong nineteen seventies. Kanilang pinasikat ang mga kantang Beep Beep, Balong Malalim at Himig Natin na naging bahagi ng klasikong O P M Rock.
Heber Bartolome. Si Heber Bartolome, isang haligi ng folk rock sa Pilipinas, ay pumanaw noong November fifteen, twenty twenty-one sa edad ng seventy-four. Kilala siya sa kanyang mga makabayang awitin na tumutuligsa sa impluwensya ng kanluran at nagbibigay diin sa pagmamahal sa bayan. Isa sa kanyang pinakasikat na likha ay ang Tayo'y Mga Pinoy noong nineteen seventy-eight na unang itinanghal ng kanyang banda na Banyuhay kasama ang kanyang mga kapatid. Ang kantang ito ay na-cover na ng mga kilalang musikero. Bukod sa pagiging musikero, nagturo rin si Heber ng Filipino Literature sa De La Salle University, Manila noong dekada otsenta. Siya ay nagtapos ng Fine Arts sa Universidad ng Pilipinas, Diliman at nakapag-exhibit ng kanyang mga painting sa loob at labas ng bansa. Joey Bautista. Pumanaw ang lead vocalist ng pop band na Mulato na si Joey Bautista matapos tamaan ng COVID. Ang malungkot na balita ay kinumpirma mismo ng kanyang asawa na si Belinda Bagatsing sa pamamagitan ng isang post sa Facebook. Pumanaw si Joey noong March nineteen, twenty twenty. Ayon kay Belinda, severe pneumonia ang kinamatay ni Joey. Wala silang ideya na positibo pala ito sa COVID. Lumabas lamang ang resulta ng test pagkatapos ng kanyang pagpanaw. Bago tuluyang pumanaw, nabanggit ni Belinda na ang banda ni Joey ay nagtungo sa Legazpi para sa isang event. Ngunit sa huli, hindi na siya nakapag-perform dahil sa kanyang nararamdamang panghihina at sakit. Ang kanyang kondisyon ay lumala hanggang ito'y humantong sa kanyang pagpanaw. Teddy Diaz. Si Teodoro Teddy de Villa Diaz ay isang musikero at kompositor na nagtatag, bokalista at orihinal na gitarista ng sikat na Pinoy rock band na The Dawn. Isa sa mga pangunahing haligi ng banda at nag-iwan ng makabuluhang ambag sa O P M. Isa sa mga pinakatanyag niyang komposisyon ay ang awiting Enveloped Ideas na naging unang single ng banda. Isa rin sa kanyang mga obra maestra ay ang kantang Salamat na inilabas ng posthumously noong nineteen eighty-nine. Si Teddy ay hindi lamang isang mahusay na gitarista, kundi isa ring bihasang keyboardist. Ang kanyang talento sa pagtugtog ng gitara at keyboards ay makikita sa mga album ng The Dawn, tulad ng The Dawn noong nineteen eighty-six at I Stand With You noong nineteen eighty-eight. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang tagumpay, isang trahedya ang bumalot sa buhay ni Teddy. Noong gabi ng August twenty-one, nineteen eighty-eight, matapos ang pagtatanghal ng The Dawn sa programang Martin After Dark, naghiwa-hiwalay ang miyembro ng banda. Dumiretso si Teddy sa bahay ng kanyang kasintahan sa Agno Street, Tatalon, Quezon City. Habang papalapit siya sa gate, nilapitan siya ng dalawang lasing na lalaki. Ibinigay ni Teddy ang kanyang pitaka na may lamang two hundred pesos na bahagi ng kanyang kinita sa kanilang pagtatanghal. Ngunit matapos makuha ang pitaka, inatake siya ng isa sa mga lalaki na may dalang kutsilyo. Sinubukan ni Teddy na ipagtanggol ang sarili na makikita sa mga sugat sa kanyang kaliwang braso. Ngunit isang saksak sa kanyang leeg ang nagdulot ng matinding pagdurugo na naging sanhi ng kanyang pagkamatay sa murang edad na twenty-five.
Cesar "Saro" Banares. Ang Asin ay isang Pinoy folk rock band na sumikat noong dekada setenta at otsenta. Nabuo ang banda noong huling bahagi ng nineteen seventy-six mula sa tambalan ni Mike Piliula Junior at Cesar "Saro" Banares Junior Napabilang si Lolita Carbon sa grupo upang punan ang pangangailangan sa middle voice at siya ay naging ikatlong miyembro. Ang Asin ay nag-iwan ng malalim na marka sa musika ng Pilipinas sa pamamagitan ng kanilang mga makabuluhang awitin na nagpapahayag ng mga isyu sa lipunan at pagmamahal sa kalikasan. Sa kasamaang palad noong March eighteen, nineteen ninety-three, isang malungkot na pangyayari ang naganap nang si Saro ay nasawi sa isang karaoke bar sa kanyang bayan sa Koronadal. Nagkaroon ng gulo sa pagitan ng mga customer at isang putok ng baril ang tumama sa kanyang noo. Dinala siya sa ospital ngunit hindi na siya nakaligtas. Richard Tan. Si Richard Tan ay isa sa mga bokalista ng sikat na banda noong dekada setenta, ang Circus Band. Kilala ang banda sa kanilang masiglang musika, kakaibang kasuotan at make-up, pati na rin sa kanilang perpektong interpretasyon ng mga banyagang hit songs. Nag-perform ang Circus Band sa iba't ibang paaralan, palabas sa telebisyon at mga konsyerto sa buong bansa. Naitala nila ang limang album na nagpasikat sa kanila. Ilan sa mga paborito ng mga listeners noong panahong yun ay ang Right Thing to Do, Betcha by Golly Wow, Lady Marmalade, Wildflower, The Harder I Try at Love the One You're With. Tulad ng maraming banda sa kanilang panahon, natapos din ang kanilang pagtugtog bilang grupo at nagpatuloy ang mga miyembro sa kanilang mga solo na karera. Si Richard na naging the man behind ng mga nangungunang banda at artista sa bansa ay pumanaw noong June twenty twelve dahil sa meningitis. Siya ang nagmamay-ari ng Backbeat Artist Management at nangasiwa sa mga artist tulad ng Parokya ni Edgar, Kamikazee, Franco, Glock nine, Chicosci, Typecast, Hilera at The Youth. Karl Roy. Si Karl Roy ay isa sa mga pinakilalang personalidad sa mundo ng rock music sa Pilipinas. Nagsimula ang kanyang karera noong unang bahagi ng nineteen nineties bilang lead singer ng alternative band na Advent Call. Subalit mas nakilala siya sa mas malawak na publiko nang itatag niya ang bandang P O T noong nineteen ninety-four. Dito nakilala ang kanilang mga hit songs na Yugyugan Na, Panaginip, Overload at Have a Piece of This. Bago pa man mag-disband, itinatag ni Karl ang bandang Kapatid noong two thousand three. Sa ilalim ng Kapatid, naglabas siya ng mga album na nagpatibay sa kanyang impluwensya sa rock scene. Noong September two thousand seven, si Karl ay nagkaroon ng stroke matapos bumalik mula sa pagre-record ng isang T V commercial para sa San Miguel Red Horse Beer, nagresulta sa pagkaparalisa ng kanang bahagi ng kanyang katawan. Sa kabila ng kanyang matagumpay na pagbabalik, pumanaw si Karl Roy noong March thirteen, twenty twelve, sanhi umano ng cardiac arrest, bagamat siya ay na-diagnose na may pulmonary edema.
Dominic Papadom Gamboa. Si Dominic Papadom Gamboa ay ang lead vocalist ng bandang Tropical Depression at isa sa mga pinakatanyag na personalidad sa musika ng reggae sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang natatanging boses at karisma sa stage na nagbigay buhay sa mga awiting nagdala ng reggae music sa puso ng maraming Pilipino. Ang kanyang banda, ang Tropical Depression, ay naging pangunahing tagapagtaguyod ng reggae sa bansa at naging inspirasyon sa maraming musikero at listeners. Sa kasamaang palad, pumanaw si Papa Dom noong December eighteen, twenty thirteen, isang araw bago ang kanyang forty-eighth birthday dahil sa komplikasyon sa bato. Ang kanyang pagkamatay nagdulot ng kalungkutan sa mundo ng O P M at sa mga fans ng reggae music sa buong bansa.